Para ma-realize niya din mga pips na hindi pala maganda, hindi pala ito maganda sa, na sinasabi ko sa, sa babaeng ito kasi pwede itong magawa sa nanay ko or sa kapatid kong babae. Sa mga peeps, welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps, meron na naman tayong pagkaibang topic ngayon. Our vlog for today is mga posibleng dahilan kung bakit bastos yung mga nakakachat mo. So, check it out!
A few moments later.
So, sa number one mga pips ha, ang posibleng dahilan kung bakit bastos ang para sa'yo ang mga afam is cultural differences. So, totoo yan mga pips ha. Meron talagang may, may mga cultural differences talaga tayo mga pips, lalong-lalo na sa ibang bansa, lalo na sa mga western mga western country. Kung kumbaga ganong way sila makipag-usap, para sa kanila is, is normal lang, pero sa atin medyo bastos na siya. Pero pag ganyan kasi mga pips, kung, kung ikaw conservative ka na klaseng babae, so kung dating sa'yo is medyo bastos na siya, mas mabuti na wag mo na lang ituloy yung pakikipag-usap mo sa kanya or i-block mo na lang siya agad. So sa number two, the language barrier. Ito yung problema. <laughs> Sa karamihan, yung language barrier talaga, lalong-lalo na is yung, yung kausap mo is hindi pa siya talaga mag, masyadong magaling mag-English kasi iba yung, yung language niya na ginagamit. So, isang posibleng dahilan din yan kung baga ang dating sa'yo is medyo bastos na kasi may mga salita siyang nagamit na hindi angkop dun sa sentence niya. <laughs> Wow, may ganun. Meron pala, meron pala siyang mga salitang nagamit na ang dating sa'yo is bastos na pero para sa kanya ay hindi. Kaya mas mabuti na yung sinabi ko sa previous na mga vlog ko, mas mabuti na gamitin nyo yung word na mas madaling maintindihan mga pips para at least magkaintindihan kayong dalawa. And iba, iba at para hindi yung para hindi maging iba yung dating sa'yo na mga ng mga sinasabi ng ka-L D R mo. So let's proceed na sa number three. Online anonymity. Ano ba yung anonymity? Wow. Anonymous yun mga pips. So, sa online kasi, ang pagiging anonymous online, kasi nga hindi naman tayo magkakilala. Siyempre, hindi, hindi naman tayo magkakilalang dalawa. Kumbaga, may kalayaan kang sabihin kung ano yung gusto mong sabihin. And may kalayaan silang uh, bastusin, ha? Ba- wala, may kalayaan silang bastusin. Pero, pero pag ganyan kasi, na binab- kapag binabastos ka na ng kachat mo, mas mabuti na wag mo na lang i-continue yung, yung pakikipag-chat sa kanya. Kasi sa online mga pips, madami talagang bastos online. Totoo yan. Halos ninety percent is bastos talaga mga pips. Kaya kung ako sa'yo, Masanay ka na. <laughs> Pero wag ka na, wag ka ding mawala ng pag-asa kasi nga meron meron at meron talagang tao, meron na meron talagang afam na nakalaan na para sa'yo. Wag mo lang siyang madaliin, wag ka lang magmadali, mga pips. Kasi si God, meron niyang nilalaan talaga na afam na para sa'yo. So, be patient, mga pips. So, sa number four is maling pagkakaintindi. Ito nga sinabi ko sa sinabi ko kanina na na baga relevant din, baga pareho din siya dun sa language barrier, is kung, kung yung dating sa'yo is naging bastos na siya kasi mali yung pagkaintindi mo, maybe, maybe he has a good intention, pero na-express lang niya ng mali. Pero hindi, hindi bad yung intention niya sa'yo, ha. Kumbaga, meron lang siguro siya nagamit na ibang word na mali yung pag, mali yung pagkaintindi mo, kaya, kaya yung dating sa'yo is naging bastos na. Kaya ayun, kapag, kapag naging bastos na yung dating sa'yo, mas mabuti na i-explain mo yon sa ka-L D R mo, para at least ma-, makahanap siya na pang, makahanap talaga. Kumbaga, makahanap siya ng simpleng word lang na mas, mas lalo mong maintindihan yung intention niya. Sa number five naman tayo, mga pips, sa last na tayo is intentional disrespect. Meron talagang mga tao na pinanganak na talagang bastos at wala itong kinalaman sa culture ba yan or sa, o sa tradition ba, ba yan, kasi pinanganak na talaga siyang ganyan, mga pips. Kapag binabastos ka niya, so ibalik mo sa kanya. Ibalik mo sa kanya, mga pips. What if? Gawin din yan sa mama mo or sa kapatid mong babae. So ganunin mo siya, mga pips, para ma-realize niya at ma, ma, at masapak mo din siya. Charot lang. <laughs> Para ma-realize niya din, mga pips, na hindi pala maganda, hindi pala ito maganda sa, na sinasabi ko sa, sa babaeng ito, kasi pwede itong magawa sa nanay ko or sa kapatid kong babae. Kaya hindi lahat ng mga foreigner ay bastos, mga pips, ha, at hindi rin lahat ng mga Pilipino ay may parehong karanasan. Tandaan na tulad ng sa ibang tao, ang tamang komunikasyon at pag-unawa ay susi sa pagkakaroon ng magandang ugnayan, kahit sa online pa yan na usapan. Kaya, yan na yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Ken and I'm now signing off.